California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I
Ayan mga karanzam, ano? Good morning, good morning. Isang mapagpalang araw po para sa inyong lahat. Nandito po tayo uli. Nagpasyal po ako dito sa kay Kuya Jun dito sa Santo Rosario, ano? Yung shop ni Kuya Jun para tingnan ko kung mga ano, mag-video ulit tayo dito sa shop ni Kuya Jun. Gagawa ng kulong-kulong, ano. Kaya ito po, no? Mamaya iikutin po natin, marami po rin silang mga gawa. Pero ang ano, kasi siyempre ano na ngayon, December ano, 23, ano, bali halos wala na, nagbakasyon na yung mga manggagawa niya. Kaya mangilan-ilan na lang po yung mga gumagawa dito. Ano? Ayun. Isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga subscriber, lahat tumatangkilik sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout nga pala sa aking mga friends. Maraming maraming salamat. Shoutout kay Kagamutan Vlogger, kay Ma'am Lusanta, shoutout kay Mami Lynn, shoutout. Ayan, kay Rosalie Channel. Ayan, kay Nay Dagbal, Lucky Harada, shoutout sa inyo. Ayan, kay Robinson Bailey, shoutout sa iyo, Robinson. Kaibigan, ayan, kaibigan ko, taga-Aklan, na isa rin pong sikat na vlogger. Ayan. Ayan, nandito po tayo, iikutin po natin, ano. Ayun, sige po. Ito po ang shop ni Kuya Jun, ano. Bali, andito. Ayan po yung marami siyang mga stock dito. Pero ito, may mga may-ari na, ano, yung mga ginagawa na to. Lahat naman po yan mga may-ari. Kaya talagang maraming tanggap si Kuya Jun na mga ginagawa. Oh, ikutin po natin dito. Ito ang shop niya dito sa Santo Rosario, ano? Santa Rosa. Ayan. Ayan, ayan, ayan po. Ito po. Ayan, maganda. Sa mga gustong magpagawa dito kay Kuya Jun, sa shop ni Kuya Jun, ano? Dito lang, mag-message lang kayo sa aking chat box. I-refer ko po kayo sa number ni Kuya Jun para kayo na po ang mag-usap tungkol sa mga price list niyan, ano? Kasi yung ano ko, yung mga dati kong binigay sa inyo na price list siguro, baka nabago na yun. So pwedeng i-refer ko kayo kay Kuya John para kayo na po ang bahala makipagtransaksyon ng price ano, o, para wala ko yung masasabi. Ako wala po akong ano diyan, basta para malinis ang ano-ano, kayo ang mag-uusap ni Kuya John. Pwede naman siya tawagan, anytime naman pwede siyang tawagan ano, ayan. Ayan po, ganyan po karami ang mga tanggap nila dito. Andun pa sa ano, sa may highway naka-display. Ayan po si Kuya Jis. Ayan po. Bali sila na lang po, bali tatlo na lang po silang natitira na nagtatrabaho kasi yung mga trabahador ni Kuya John halos sa ano na, nagbakasyon na. Kasi bali ngayon ano 23 na, December 23. Ayan po ang ginagawa ni Kuya Jis. Ayan, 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 ayan. Ito po, ayan, ayan. Ayan. Oh, ang daming tanggap ni ano, Kuya John sa shop niya. Ayan. Okay. Puntahan natin dito sa tabi ng kalsada, may mga nakahilera pa. Pati doon nakatambak sa ano niya, sa bahay niya, ano, doon sa kabilang bahay. Okay, puntahan po natin. Ito mga karansam, ito ang highway ng papuntang Tarlac. Papuntang Tarlac. Pabalik naman dito, ito ang Cabanatuan, Santa Rosa. Nandito lang sa tabi ng highway, itong Santo Rosario na paggawaan ng kolong-kolong ni Kuya John. Ito po yung mga nakadisplay niya. Ito po. Ayan. Ayan po ang mga nakadisplay niya dito sa labas sa highway. Dito sa gilid ng kalsada. Ayan, ito ang bahay ni Kuya John. Ayan. Ito, marami pang nakatambak dito ng mga order sa kanya. Ayan, ayan po oh. Ang dami. Yan. Kaya sa mga gustong magpagawa kay Kuya John, tawag lang po kayo. Mag-chat lang kayo sa aking chat box. I-refer ko po kayo kay Kuya John de la Cruz. Ayan po. Para kayo na po ang bahala mag-usap kung ano ang presyohan nila. Yan, para wala po kayong masabi. Malinis ang ano po. Kayo po ang makikipagtransaksyon sa kanya. Ayan. Ayan po. Ang ano. Ayan. Ayan ang mga finish na ni Kuya John dito. Ayan po. Oh, oh.
Yan. Tapos ito pa, ano ni Kuya Jun. Yan, krus kolong-kolong. Yan. Ayan po, ano. Okay. Sige, sige, sige. Magandang araw po sa inyong lahat. Merry Christmas, Merry Christmas sa inyo. Ayan, ayan mga karanzam, ano. Maraming maraming salamat po. Sige po, ayan po ang mga ano ni Kuya Jun, yung mga naka-display rito. Ito pa po. Ayan, ayan. Ganyan karami ang mga gawa niya dito. Ayan po. Okay. Sige po. Bye-bye. Salamat, salamat sa lahat ng mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Merry Christmas and Happy New Year po.